I'm here. Hello. <laughs> Oh my gosh. Lakad ako kasi susunduin ako ng aking jowa. Sabi ko, maglakad na lang ako papunta dun sa highway kasi <sighs> parang gusto ko rin mag-exercise ba. Exercise, may ganun. Yeah, lakad tayo, lakad. <laughs> Today, I'm going home early. <laughs> Ay, naku, uwi na naman ako, guys, ng maaga. 3:30. Pero, tingnan niyo ang araw, guys. Gusto niyo na. And my work. There is my work. Huh? <laughs> Ayan, tignan mo, ang ganda. Ang ganda ng ano ngayon. Teka lang, baka masagasaan naman tayo niyan. Ang ganda dun. So, we're walking, walking. Hindi naman ata bawal dito maglakad, ano. Ganun, no? Parang ano lang. Ayan yung trabaho ko. <laughs> Ayan. Okay lang naman siyang maglakad ngayon kasi hindi siya, ano, hindi siya gaanong malamig ngayon. Hindi nga ako nagtalakbong ng ano ko. Ah, ang sakit ng ano ko. Ng aking buhok kasi okay lang yung ano, lamig, hindi gaano. <sighs> Mahaba-haba rin itong lalakarin ko hanggang dun, oh. My God, nagutom na ata ako. Mahirap lang dito maglakad ka pag snow. Pag may snow, guys. Kasi ano, oh, huwag mo na lang balakin maglakad. <laughs> Eh, alam mo naman, lalo na ako, lamigin ako. Hindi pwede sa akin ang ano. <sighs> Sipon na ako. Hindi pwede sa akin yung, anong tawag nito? Kunting ano lang, nanginginig na agad ako. Ewan ko ba. Baka dahil sa katandaan na rin siguro. Sabi nila may problema daw ang ganun. Mutla ako, ah, girl. <sighs> Yeah. Tapos dito naman, oh, mga ano siya, mga sasakyan, ayan. Eh? Diba?
Malapit na yung jowa ko. <laughs> Ang ganda, di ba maglakad? Namumutla ako ay. Ay, ay. So sabi niya, nag-message na siya sa akin 2 minutes. Ayun, nakikita ko na siya, guys. <laughs> Tingnan niyo. Andiyan na yung sundo ko. <laughs> Saan kaya siya pwedeng mag-ano dito? Eh. Hindi pala to. Ay, ando na siya. Nakita ko na. Ay, saglit lang. Mag-stop ka dyan. Sabi ganun. Tingnan nyo guys, oh, kasi parang kagabi ata is maulan. Basa-basa yung ano, may putik. Ayun na yung jowa ko. Ayan na siya, ayan na siya. Ayan na siya. Ewan ko, pwede kaya mag-stop siya. Balik ako doon. Mahal ko, come, come, come. You go there. <laughs> Tignan nyo, andyan na siya. So, babalik ako ngayon. Babalik ako, andyan siya. <laughs> Ano, labo ng ano. Takbo ako, takbo. <laughs> Iwan tayo, iwan. Mahal ko, stop there. Baka may sasakyan. Mahal ko. Hi, mahal ka. Hi, Han.
Hi, mahal ko.
Eh. Oh, so, yun lang, hiningal ako. Hiningal ako mag, ano, takbo. Hiningal na agad ako, 1 minute nga lang daw yung takbo ko. Pero hiningal na. So, ngayon, lalabas kami. Lalabas kami. Say bye, Hana.
Bye.
Bye.